Anyeong haseyo yurobon, shout out sa inyo guys. Magandang hapon. So ngayon mga chingu, tingnan natin yung ano, pagkakaiba ng ano, mga puno dito sa Korea pag dumating na yung winter. Kasi mag-iiba na yung kulay ng ano guys. So ngayon ano na, palamig na guys, papunta ng winter, mag-o-autumn na. So yung mga puno dito, yung mga dahon, gaganda na yung mga kulay guys dahil maglalagas na po ito. So tingnan natin yung kaibahan ng ano, ng kulay ng mga puno, mga dahon dito sa Korea sa pagdating ng winter at yung wala pang winter. So ngayon pakikita ko sa inyo guys yung ano, yung kulay ng mga ano ngayon, mga dahon. Di pa winter. So pag winter ulit, babalik tayo dito, tas ano, videohan ulit natin tong lugar na to para makita natin yung kaibahan guys, no. So ito yung ano, yung lugar. Yan guys, oh. Yan yung mismong ano, kulay ng mga dahon, green na green pa guys. So babalik tayo dito guys pag winter para makita natin yung kaibahan ng ano, ng mga kulay, kasi mag-iiba ang kulay nito guys pagdating ng ano, winter. So dahil taglamig na, ano na, giginaw na, tas malalagas tong mga puno, mga dahon ng puno. Tas maganda siya tingnan. So sa ngayon green na green pa siya, no, dahil hindi pa naman gaano kalamig talaga yung ano, umabot pa siya ng ano, mga pag gabi mga 10 degrees Celsius. Hindi pa siya nagne-negative. So minsan mga 6 pag ano, hating gabi. Pero pag ano na, pag umaga, bumabalik din siya sa ano, mga 15 hanggang 18. Tingnan niyo yung ano, yung mga dilaw na ano yan guys. Magiging kulay ano yan. Kulay yellow na yan pagdating ng ano. Tsaka itong green dito, mga pula. Magiging pula na yung kulay ng ano. Ayan, yung sa gitna guys, yung sa island. Nagsisimula ng mag ano. Kita niyo yung sa ano, sa bandang gitna ng ano, ng daanan. Yung sa may center island. Green pa yan sa ngayon guys, pero pagdating ng winter na talaga, ano na yan. Ayan, so, kulay yellow na yung isa. Ito dito, green pa siya, no? Pero pagdating ng winter, iba na yung kulay niyan guys, no? So babalik tayo dito pag winter na para makita natin yung kaibahan, no?
Para naman ano, may idea kayo kung bakit na nag-iiba yung mga kulay. Tapos maganda na tingnan. Tingnan mo to guys, oh. Ito guys, oh. Green yan, green talaga yan guys. So sa pagdating ng taglamig, malalaga siya, so pupula siya. So sa ngayon ano, medyo maganda na ang kulay nila. Ito dito, halos ano to dito, yellow. Magdidilaw lahat mga kulay dyan. Yan dyan sa mga nakahilera dito. Yan, iba yung kulay niyan guys pag winter na. Huwag kayo mag-alala dahil babalik tayo dito pag winter. Yan guys. Yun. Tingnan natin yung mga maaari nating balikan pag winters. Yan oh, yan. Unti-unti na siyang ano, nag-iba ng kulay. So pagdating ng ano talaga, autumn na. Ano na yan, lahat yan pula na guys. At saka itong kulay green na ito, yung matingkad na green, lahat yan yellow na guys. Mag-iiba na yan lahat guys. Ito, babalikan natin to pag ano, winter na. Para naman makita nyo yung ano, pagbabago. Kasi sa ano lang makikita nyo sa picture lang na medyo maganda tingnan. So ito yung mga ginagawa, nagpa-picture-picture yung mga ano dito. Ito, itong punong to, no. Lahat ito magiging ano, magiging kulay yellow na, tas malalagas. Yung sa gitna naman, pula na, pula na yan guys. So makikita natin yan, no, sa pag ano, sa pag balik natin dito. Mga next month siguro. Ano na yan? Ayan, oh. Unti-unti nang nag-yellow yung ano, kulay. So doon sa kabila green pa eh. Dito talagang ano na, yellow. So dito, tingnan nyo guys, oh. Ito na siya yung kalalabasan nun. Maging matingkad na ano. Ano ba yun sa Tagalog? Hindi kasi ako Tagalog guys, no? Bisaya ako kaya nahihirapan akong mag ano, kung ano talaga yung ibig sabihin ng ano. So yan na siya, yellow. Pero pag ano guys, pag halimbawa talagang ano na, winter na talaga, yung magne-negative na yung ano, klima, ano na siya, sobrang ano na yan, tingkad na yellow. Tapos ano na yan guys, malalagas. Pati yung nasa gitna guys, yung mga medyo naka-brown, magkukulay pula yan guys. So yun. Natin, tingnan na lang natin sa pagbabalik natin next month guys, para makita natin yung ano, diferensya ng ano, kulay. Sa ngayon hindi pa kasi mag-ano pa. Next month or mga 2 weeks from now, ano na yan, mag-iiba na yung kulay niyan guys, no? So ano eh, antabayan na natin, no? Next 2 weeks siguro babalik ako dito para makita natin.
So ano, hintay muna tayo ng 2 linggo para makagraduate.
Anyeong haseyo yurobon, shout out sa inyo mga chingu. So sa ngayon guys, titingnan natin yung mga dahon dito sa bandang ano, sa lugar namin para makita natin yung kaibahan, no? Last 2 weeks ay nagpunta tayo dito para picturean natin yung ano, mga puno, no, na malapit nang maglagas. Ngayon kasi winter na talaga, malamig. Nasa ano na, 5 degrees Celsius na guys, napakalamig. So sa ngayon guys, papakita ko sa inyo yung ano, yung dati nating binidyohan na mga puno. Ngayon napaka ano na, halos na ano na sila, lalagas na. Dahil ano, autumn na dito sa Korea guys. So ayan, tingnan natin. <sighs> Ayan guys, oh, tingnan natin yung ano, yung mga puno, napakaganda guys. Napaka ano na, makulay dahil nalalagas na nga yung mga ano, dahon. So ganito dito sa Korea guys, pag ano na, nag-winter na, yung dahon nag-iiba yung kulay kasi nga namamatay sila, no. So from ano, green, yung iba kulay ano na, kulay dilaw na, kulay yellow na, saka yung iba is kulay ano na, parang pula or kulay brown kasi nga namamatay, no. Pero yun yung kagandahan pag autumn guys, dahil maganda siya sa ano, paningin kasi kakaiba yung kulay nga. So yan, makikita natin, no. Yellow na yung iba, tas yung iba nag-brown. Tsaka yun sa ano, sa kabilang bahagi ng daan. Yan. Napakagandang tingnan guys, yellow. Dito may ibang puno na hindi pa naman nagpapalit ng kulay, pero pa ano na rin to guys, pa lanta na rin to. Ayan, sinisipon na nga tayo guys dahil sa sobrang lamig, no. Tsaka tingnan nyo yung puno sa gitna ng daan guys. Makikita natin na ano, kulay brown na yung dahon. Dito halos ano na guys, halos naubos na yung dahon. <coughs> Grabe, ang lamig. 5 degrees Celsius. Actually, hindi pa talaga ito ang pinakamalamig guys dahil aabot pa to sa negative degrees Celsius. So, aasahan natin na sa susunod na buwan, December, January, sobrang lamig. Baka ulan pa ng yelo. <coughs> Grabe. Ayan guys, oh. Tingnan nyo yung kulay ng mga puno. Pasensya na sa sipon guys, talaga hindi ko mapigilan dahil sa sobrang lamig.
<coughs> Actually, ngayon lang to guys. Dati, ano, last week, ano pa eh. Mainit pa. Yan, no. Napakaganda ng kulay. Kulay dilaw. So, dito tayo dumaan last 2 weeks guys, no. Para naman makita natin yung kaibahan ng kulay ng mga puno. Ayan, tingnan nyo yung sa gitna guys. Parang kulay red na siya. Pero actually, ano siya, brown. Sa camera lang, parang red siya tingnan, pero brown siya guys dahil ano na siya, nalalanta na. Sobrang sipon dahil sa sobrang lamig. Ito naman yung bus stop dito guys. Kung saan ka sasakay. Hindi ka maliligaw kasi may number yung bus. Tsaka yung number, may mga lugar kung saan siya pupunta. Kaya hindi ka maliligaw. Grabe sipon dahil sa sobrang lamig guys. Ayan oh. Napakaganda. Kulay ano na siya, kulay yellow. Pero pag ano to guys, hindi siya winter, ano siya, green siya. Ngayon lang siya nag-iiba dahil winter na nga, malamig. So, punta pa tayo sa unahan kasi maganda yung mga puno doon. Ayan, oh, sobrang ano, ganda dahil kulay ano siya. Kulay dilaw. Ayan oh guys. Dilaw talaga siya. Kumbaga yellow. Bale guys, ngayon lang, ngayon sa ngayon guys, kayo yun lang muna no. Dahil sobrang lamig na guys. Baka hindi natin kayanin, kaya kailangan makapasok na tayo sa ano, sa pupuntahan kong ano, tindahan sa Daiso. May bibilin kasi ako guys, bibili ako ng ano, ng pang dishwashing kasi naubusan na kami ng dishwashing. So pumunta ako ng ano, Daiso para bibili doon. So hanggang dito na muna guys, no. Salamat sa panonood at salamat sa ano, suporta nyo sa channel ko guys. Sana ano, i-share nyo pa guys, no.
Para marami pang makapanood ng mga video ko. Pasensya na, sobrang ano talaga is lamig. Ngayon lang to lumamig ng ganito. Last kasi ano pa eh. Ano pa, nasa mga 15 degrees Celsius last week. Pero ngayon, ano na, 5 degrees Celsius, sobrang lamig. So, ay hindi na natin kayanin. Kailangan na natin pumasok sa ano, sa mga store para doon kahit papaano mainit. So, huwag kalimutan mag-subscribe guys at saka ano, suportahan ng mga videos ko. Pinapakita ko lang naman sa inyo yung ano, yung galaw ng panahon dito sa Korea. Yung paano siya mag-transition from summer to winter. So, thank you guys. Salamat sa panonood.